Bakers, good morning! Bako na naman! Hauling na naman tayo guys. Saan ka man sulok ng mundo dyan, mga kabakers ko. Hauling na naman kami. Yan. Shout out sa lahat ng aking mga viewers at followers dyan. Hauling, hauling time. Hmm, saan man sulok ng mundo. Hello mga kabakers, oh. Matirik na naman ang araw mga kabakers. Napakainit bilang isang construction boy. Oh, ayan oh. Kahit mainit, ayos lang. Dito tayo sa malilim para hindi mainit. Oh. Okay, ayan oh. Buhos na mamaya. Paratingin daw truck. Ayan mga kabakers. Okay, yan na. Oh. Ayun ang aking tropa. Tropang Kolokoy. Ayan. Okay, okay. Ayan na. Howling, howling. Si Kabakers. Bako-bako na naman, no? Ayun. Ayan. Oh, kalahati na. Lapit na mapuno. Ayan. Kamusta kayong lahat dyan, mga kabakers? Saan man sulok sa mundo? Saan man kayo ngayon naroroon, mga kabakers ko? Ingat-ingat po tayong lahat. Ayan. Lapit na siya, mga kabakers, oh. Ayan, oh. Ayan, ang lupa. Oh. Ayan. Yun sila. Kasi mamaya, magbubuhos na naman kami. Ayan. Oh, sa lahat ng aking mga viewers at followers, thank you very much sa pagsuporta kay Kabakers. Saan man kayo ngayon, ingat-ingat mo tayo. Oh. Konti na lang, puno na siya. Ayan, malapit nang mapuno. Oh. Oh, ayan na yung aming bako. Ayan. Malapit nang mapuno, mga kabakers. Ayun sila. Nire-ready na yung mga Gagawin nila para mamaya pagbuhos, okay na lahat. Naka-prepare na. Okay mga kabakers, hanggang dito na lang muna si kabakers. Ingat-ingat po tayo mga kabakers ko. Ayan o, laki ng puno ng akasya. Oh. Shout out sa inyong lahat dyan, ang mga bising-bising mga construction boy na kagaya ni kabakers. Good morning, good morning na. Oh, ayun oh, lapit ang mapuno. Konti na lang. Dalawang takot na lang. Napakainit. Ayun, malapit na. Konti na lang. Ayan mga kabakers, nasa biyahe na kami. Ayan oh. Mga six point cubic yan mga kabikers. six point cubic ang karga namin. Ayan ang mga kabikers. Hanggang dito na lang muna tayo dahil lalarga, lalarga na naman. Bye-bye. Bye-bye na muna mga kabikers.